Kumusta, ang magandang hapon po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, nandito po ako sa aking area sa taniman po ng mga gulay sa probinsya po ng Zamboanga del Sur, kung saan tingnan natin yung mga pananim natin ng mga naiwan rito. Ayan po mga ka-farmers, ang lara. So wala na. Dahil mura, pinapabayaan lang niya. Tingnan nyo, sobrang daming bunga. So yun po, dito ang problema sa amin. Alam natin sobrang mahal sa Maynila, pero dito nako, sobrang mura. Kangaya nga iniwan na. So ang variety po nito, ito po si Emperor F one. Sa Maynila nasa tag three hundred ang kilo, pero dito twenty pesos, wala pang buyer. Yan. Sobrang daming bunga mga ka-viewers, mga ka-farmers hanggang doon. Kasi sobrang laki po ang taniman na ito. Oh, hitik sa bunga. Ang Emperor. Wala na. Midupi na ploman. Yan. Muna ingon mabuhi giyaka-yakaan. <laughs>
one fifty na ba na?